Panahon ngayon, hindi madali ang mag-ipon, lalo na kapag sunod-sunod ang gastusin at temptation sa mga sale at online shopping. Pero hindi imposible. Ang sekreto, disiplina, tamang mindset at matalinong paghawak ng pera. Kaya naman narito ang walong praktikal na ipon tips na makakatulong sa'yo para mas mabilis kang makaipon at maabot ang mga financial goals mo kahit pa maliit lang ang kita. Una, gumawa ng budget plan. Alamin muna kung magkano ang pumapasok na pera at saan ito napupunta. Gumamit ng simpleng listahan or budget app kapag alam mo ang daloy ng pera mo. Mas madali mong makokontrol ang gastos. Pangalawa, mag-automatic savings ka. Kung may bank account ka, mag-set ng automatic transfer papunta sa savings account kada sweldo para hindi mo na siya kailangang isipin. Pangatlo, gumamit ng 50-30-20 rule, like 50% needs like kuryente, pagkain, renta, 30% wants, luho or entertainment, and 20% like savings o pambayad utang. Pwede mo pa itong i-adjust kung gusto mong mas mabilis makaipon. Pang-apat, magbukas ng separate na ipon account. Huwag mong ihalo ang ipon sa main account mo. Dapat may sariling account para hindi madaling galawin. Panglima, gamitin ang envelope method or cash base. Maglaan ng pera kada kategorya. Example, pamasahe, pagkain, luho. Kapag wala ng laman ang envelope, wala ng gastos. Pang-anim, iwas sa impulse buying. Bago bumili ng bagay, tanungin mo muna sarili mo, "Kailangan ko ba talaga to o gusto ko lang ngayon?" Pangpito, maghanap ng side hustle kung kaya mo. Humanap ng extra income tulad ng online selling, freelancing, or kahit anong simpleng raket. Pangwalo, gumawa ng ipon challenge. Gawin itong masaya, halimbawa 52-week ipon challenge or hulog barya challenge. Pwedeng paunti-unti ito pero consistent. Ang pag-iipon ay hindi lang tungkol sa laki ng kinikita, kundi sa disiplina at tamang pag-manage ng pera. Kahit maliit ang kita, kung consistent at may plano ka, siguradong makakaipon ka rin. Simulan mo na ngayon kahit paunti-unti, basta tuloy-tuloy. Tandaan, hindi kailangan maging milyonaryo para makaipon, pero ang pag-iipon ay hakbang patungo sa pagiging mas financially free.